Ay, tatlo kayo?
Okay lang po.
O sige, isa pa. Akala ko dalawa lang. Tatlo daw pa.
Salamat po.
Alam, may aso sila.
Bilen, isa pa. Magtimpla ka ng isang kape.
Ate na lang, ate na lang tayo ah.
Hindi, di ba mayroon naman.
Salamat po.
Ha? Galing kayo sa saan?
Dalawang Bulacan po.
Layo naman.
Hi, dog.
Tatlo. Kala ko dalawa lang kayo. <laughs> Ala, saan kayo pupunta ngayon?
Okay lang. Ay, pupunta po kami ng
Dito ka muna sa pag...
Mga mga tribo dyan.
Ah.
Diyan si nanay pinanganak pala ko.
Mayroon ba kayong tubig na dala-dala at saka mga ano?
Hangga, meron pa po.
Mayroon pa. Malayo pa naman.
Kapag naman may madadaanan naman kaming water station, nabili naman po kami, minsan naiipit po kami sa
Ay.
Ay,
Yung aso, oh.
gasolina.
ganda ng aso niyo ah.
Oh.
Ganda nga yung aso nila, oh.
Alaga eh. <laughs> Kailangan eh, priority kasi aso talaga.
<laughs> Ay.
Kasi kapag
May aso ako dyan, kaya lang baka awayin nila eh.
Ah, yung aso.
<laughs> ay, mabait din kaso pag una, talaga nga awayin.
Mabait yun.
Pero pagka ano nga,
Napakalayo.
Ah, mabait yun.
Pupunta sila sa Laoag.
Tinuturuan.
Dito, ano, La Union pa lang dito.
Ah, kapag ka, kung anong Laoag, tagal, tagal pa.
La Union.
layo.
Ilang oras pa.
Kahapon pumunta kami Vigan.
Ha?
Pero nag-ano,
Vigan, 3 oras ang biyahe. Mula rito
oo.
Naglakad tayo, <laughs> tagal layo pala.
hanggang Vigan. Lawag. 3 oras ang biyahe.
Oo.
Papuntang Vigan pa lang ha.
Pero ano lang, tiyaga-tiyaga lang, importante marami
<laughs> Oo, tiyaga-tiyaga lang.
Ilang araw kayo naglalakad niyan?
makukuha ang kalakal.
Simulang
Ito, 3 linggo na kami.
3 linggo.
3 linggo na kaming naglalakad. Pero okay lang kasi, masaya naman kapag kami napupulot ng mga kalakal, eh, masaya naman eh.
Ay.
Saka
tapos, pag may
Wala kayong pamilya?
nakakaipon-ipon.
pag
Ah, kami lang, may anak ako, apat, dahil sa Maynila, nag-aaral yung tatlo, yung isa, panganay.
Ayaw.
May asawa na.
O di, ay, mayroon na silang asawa.
Pangalawa ko asawa. Patay na yung asawa ko eh.
Ah. Hmm.
Yun.
ay, ito asawa mo?
Oo.
Anong probinsya? Anong probinsya?
Ormoc Leyte.
Ah, Leyte.
Ormoc.
Waray.
Aray. Ito.
Valenzuela yun eh. Di ba Valenzuela ka?
Ay,
Bicol.
Ah, Bicol.
Bicol.
Akala ko Manila.
Ah.
Akala ko,
Bale, ano na lang, magkakaibigan, gano'n, kaibigan na ninyo.
oo, nagkakilala na lang kami doon sa may mga baliwag.
Ah.
Kung gusto niya kasi daw mag-move on.
Akin na lang, ilagay ko lang mamaya.
<laughs> Gusto daw mag-move on kaya maglakad sa tama sa amin pangangalakal.
<laughs> Ay. Mamaya.
Ganda, may lahi itong aso niyo.
Oo,
May lahi itong aso na to eh, no?
Ah, sige, thank you.
Ganda, oh.
Mahal, hawakan mo.
Salamat po.
Oo.
Maraming salamat. Ayun ang mga buto nila.
ay, iinumin mo ba natin yung pangalan
Hindi daw.
Ha?
mo?
Palagyan ng tubig.
Ay, salamat po. Ay, meron na.
Kaya ano pinupulot yung mga kwan?
Tapos, yung mga bakal-bakal ba?
Ay, mga katulad ko ng mga bakal-bakal.
Ah. Punta ako sa kabila.
Mahal, may ano ka dyan?
Tay, tay, maraming salamat, tay.
May 500 ba yan?
Kahit pa paano meron.
May piso pera ka dyan na hawak.
Kasi kapag
5 dyan. Para ano, kahit ano lang.
kasi doon sa ano, magtambay lang kami sa Baliwag na permanente kami mga lakad.
Kahit,
Wala na kami kukuha ng kalakal, talagang napakahirap. Kaya marami rin kami kalaban sa mga ganito.
Ay, sandali lang ah. Mahal, pakikuha na rin to. Sandali lang.
<laughs>
<laughs> Talagang ganyan. Akin na, akin na. Hawak ko lang, hawakan ko na.
Salamat po.
Oo. Hintayin niyo lang ninyo, kukunin yung asawa ko, yung ano.
Maraming maraming salamat po.
Teka.
Kababayan ko pala yung <laughs> asawa mo.
Oo, Iloilo rin.
San Joaquin, tas Miagao, magkatabi lang.
Ay, San Joaquin kayo din?
Buti nga nakarating na. Buti ang dito, kahit malayo, dito kayo nakatira. No? Masaya dito kasi tahimik.
Hindi, sa bundok din kami noon, doon.
Abo.
Pero naka, ano na rin dito sa ano. Pero medyo okay na rin.
Pero pang maganda dito, tahimik.
Oo, tahimik din.
Ikumpara sa Maynila, maingay.
Ay, ayaw ko sa Maynila, sobrang ingay doon.
Magulo. Totoo yun. Kahit na mga hipag ko ayaw din sa Maynila maghanap buhay dito dito.
Oo. Oo.
Mga Batangas, tahimik.
Sandali lang, ano, may kukunin lang si, ano.
San Joaquin pala siya. San Luis.
Oo.
Magkakaparehas kami ng salita, karayaan.
Ah, yung salita. Nakapunta sa ako sa, ano, Iloilo, malayo pala.
Ay, malayo. Pero, mas malapit yan kaysa sa Mindanao. Kaya Mindanao, malaki ang bayad eh, 3,000.
Ay, Mindanao.
Eh, yung Iloilo, 1,500 lang yata eh.
Maraming ano dyan, pero plastic naman.
Maraming kalakal.
Oo.
Ito mga plastic.
Yung ano, yung ganyan, yung puti na gano'n, kinukuha ninyo, yung puti.
Plastic, plastic.
Hindi. Yung plastic.
Dami?
Ay, hindi, yung ano ba yun?
Bakal?
Bakal, bakal ba yun?
Ayan, pwede yan. Bakal yan.
<laughs> Ay, baka gagamitin pa nila yan.
Ah, sige, kay kukunin lang.
<laughs> Baka gagamitin pa yan.
<laughs> Yung bakal.
Baka gagamitin niyo yan, te.
Hindi na.
<laughs>
Hindi na.
Pwede, pwede. Eh,
Mahirap kasi pag ayaw gagamitin.
<laughs> bibigay mamaya. Yung bakal.
Baka gamitin pa nila yan. May gagamit.
Tapos maglakad na.
Seaman po ba si Sir?
Ha?
Seaman po?
Yung, hindi.
Si Sir?
<laughs>
Akala ko seaman, parang seaman.
Hindi. <laughs>
Yung katawan niya parang seaman.
Hindi.
<laughs>
Mahal yung bakal, pwede na ibigay nun sa kanila ko. Yung ano, yung pinag-anuhan ng tangke.
Oh,
Pwede daw, yung pinag-anuhan ng tangke. Yun, no? Kinukuha nila, oo. Ibigay mo na sa kanila.
Oo, hawak mo.
Salamat po.
Isa na.
Ay.
<laughs> Aso.
Nanganak na, di pa.
Ito, pang ano nyo sa daan.
Hindi pa po talaga. Ay, salamat po. Maraming salamat.
Okay lang, okay lang.
Bigas-bigas. Sige, salamat po.
Oo. May, di ba kukunin nyo yon?
Opo.
O sige, mahal, kunin mo nga yung ano pinag-anuhan. Ay, kunin mo na, mabigat kasi yan.
Ay, ikaw na, Hal. Baka may aso kagatin ka.
Oo, may aso. Kukunin yung ano, bakal.
Maraming salamat po, ate.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Malaking tulong na po ito para.
Oo, para mayroon din kayong ano, nakakatulong din kahit maliit na bagay.
Pambigas-bigas na po yan, te.
Ay, masaya nga ako kapag ganun.
Mm.
Kasi kahit papaano may pambili-bili, kahit papahirap sa amin.
Mahirap, lalong-lalo na pag umuulan.
Laban lang.
Paano na pag umuulan?
Importante, huwag ka lang gumawa ng masama.
Mm.
Kailangan talaga na.
Paano na kung umuulan?
Pag umuulan kami, nagpapasilong po kami sa mga...
Wala ka pang tsinelas, eh, may kabibili.
Hindi, <laughs> okay lang po.
Ah, teka, kukunin. <laughs> Basta may, sa amin, basta mayroon, may ano, talagang maano ang puso. <chuckles>
Bawas na lang dito, bibili ako ng tsinelas.
Hindi, mayroon dito.
Huwag na pa.
Teka, kukunin ni ano.
Sobra-sobra <laughs> na po yun.
Hindi, basta mayroon sa amin. Kahit ano.
Ito, napulot lang namin to.
Ah, yung aso.
Naglalakad kami, nasa gitna ng kalsada.
Ah. Ha? Hindi na ginagamit yan.
Bait ni sir.
O sige, bigay mo kung gusto nila.
Gamit. Mabait. Mabait talaga ang mga Pilipino.
O gusto mo, ay ibigay mo na yan pag ano, kasi ano lang naman dyan. Hmm. Ibigay mo na yung mga gusto nilang kunin dyan. Hindi naman ano, cute ng aso.
Yan, napulot lang namin yan. Nasa gitna ng kalsada.
Babae. Oh.
Pinatabi namin doon sa may gate ng bahay nila. Lumabas na naman. Tawag kami ng tawag sa may-ari.
Wala.
Ayaw.
Ah, malaki na.
Ano yun, hanggang sa kinuha na lang namin kasi gusto humabol.
<laughs> Ah.
Ayan, lumaki na sa amin. Baby pa siya.
Ay, maliit pa noon.
Oo, baby talaga. Hindi pa nga siya naawat. Pinadidi ko na lang siya ng Bear Brand na gatas.
<chuckles>
Ito talaga pinalaki.
Mga plastic naman yan, hindi sila nag-aano ng mga plastic.
Hindi na nalay,
Oo.
Di okay lang kung may junk shop naman malapit yata dito.
Oo, pag may junk shop kayo dyan na ano.
Oo. Para kahit pa paano malinis-linis na.
Oo, kinukuha ni ano. Noon, tinatapon lang nila ng mga ano.
Ang dami.
<chuckles> May konti ano.
Mm.
Mahal!
<laughs> Kunin mo na rin yung may tsinelas yan na isa na ganito, oh.
Wag na po. Okay na.
Wala bang tsinelas?
<laughs>
Nagbago doon, tsinelas.
Wag na.
Di ba ganito nga tsinelas, oh?
<laughs>
Siyempre, mahirap. Saan nyo ilalagay yan?
Dito na lang sa taas.
Ah.
Salamat.
Maibebenta nyo yan.
Malaking bagay din sa amin yung pambili bigas.
Teka lang, ay may kukunin si mister.
Bibigyan ako tsinelas ni ate.
<laughs>
Nakita namin papa eh.
Oo nga, napakalayo ng pupuntahan nyo tapos wala man lang tsinelas.
Salamat po.
Dantiko.
Malayo pang pupuntahan ninyo, Laoag.
Kaya,
Sandali lang, kukunin lang yung tsinelas.
Salamat po.
Eh, yung sako mo, anong lagay laman yan?
mga bakal lang ho, sa
Bakal.
Ay,
<laughs> Bakal din.
kabila.
di mabigat.
Mga tornilyo. Hindi naman no, kasi iniipon naman ho namin pag dyan.
Ay, nilagay dyan.
Bakal din eh.
Malapit na, nasaan na si, ano. Yung isa, yung ganito, oh.
Okay lang po. <laughs>
Andyan na.
Sobra lang.
Oh, okay na lang. Yung tsinelas. <laughs>
<laughs>
Okay.
Wala, malaki ata.
Okay lang siguro.
Ay na.
Oh, katumbangan lang.
Salamat po.
Oh.
Salamat.
Oh, sige. Okay, okay.
Kuya, maraming salamat po.
Hey, bye-bye.
Bye-bye. Okay lang.
Ay, salamat po. Thank you, thank you po. Salamat.
Bye-bye. Uwi, punta pa sila sa ano, Laoag, napakalayo. Bakit ano bang kukunin niya yun? Oo nga. Punta sila sa Laoag, oh. Napakalayo pa.